Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Eh, gusto ng ating mga seniors, buo. So, dalawang libo kada apat na buwan. Natatanggap po ba ninyo ang inyong allowance? Natatanggap po yung mga seniors po na kasama natin. Walang labis, walang kulang. Walang labis, walang kulang. Pero kulang pa rin. Tama? Kulang pa rin. Ba't naman hindi kulang? Napakamahal na po ng mga bilihin ngayon. Lalo na po yung pambili nyo ng inyong mga pangunahing pangangailangan tulad ng inyong mga maintenance.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!